Hi guys, magandang araw. Ay, hindi pala magandang araw ngayon kasi may bagyo. Masama ang panahon. Nandito kami sa Taguig. Ngayon, galing kami sa isang site namin sa Cubao. Bumili yung asawa ko ng ito, mangosteen. Naririnig ko kasi ito eh. Gusto ko siya tikman. Kasi, isang beses ako nakatikim nito eh. Matagal na. Mga two years na yata. Tikman ko siya. Pero libre tikim lang, pero di kami bumili. Bumili ba kami nun? Hindi ko na maalala eh. So, tikman natin ito. Para siyang ano, nyug. Yung ano niya dito, parang nyug. Tikman natin. Ano ko yung hindi mahilig nito? Ako gusto ko. Kasi, naano ko yung lasa niya. Ito guys, ah. Ayan oh. Ah, hindi natin yata kinakain, no? Ito hindi natin kinakain. Hindi ko alam. Basta ito lang kinakain na ano. Buto. Hindi naman kinakain yung buto, huh? Hmm? Wala siyang buto. Sarap. Parang buto yung ano. Ito meron. Hmm. Sarap. May napapal... Excuse me. May napapanood ako sa ano, sa, sa video. Pinapakuluan ito. Pinapakuluan ito, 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 ito. Tapos iniinom yung ano. Hindi ko alam kung anong benefit. Kasi pagamot yata ito. <laughs> Hindi ko alam. Basta iniinom siya. Pinapakuluan. Napanood ko sa ano. Sa video. Ito pa guys. Siguro kaya ko ito ubusin. <laughs> Lagi madama. Ayun o. Hindi ko, tikman natin. Kasi di ko na ako marunong kumain. Tikman natin kung ano lasa nito. Ayoko. Pa pait. Ko pa yung tinubukan. Di mo pala kina, di mo kinakain yun. Hmm. Walang buto. Sabi mo ignorante ako dito. Mm-hmm. <laughs> Kasi alam mo. Hindi mo kami nabili nito eh. Hmm? Walang buto guys. Hmm. Ang ganda. Dapat dinalawa ko pinabili. Hmm? Sarap. Nakadalawa na ako, diba? Tatlo. Sabi ng asawa ko may maasim daw nito eh. Pero wala akong nararamdaman ng maasim. Para siyang ano, nyug. Yung maliit na nyug na, maliit pa lang siya. Putot kung tawagin sa amin. <laughs> Ako anong Tagalog, basta yung maliit. Akalain mo yung ano niya, yung pangalan nito. Sasabihin mo siya na may buto. Wala siyang buto. Hmm? Diyan may buto. Kasi yung, yung nakain na, nakain ko yung ano, yung libreng tikim. May buto yun eh. Ito wala. Ngayon meron na. one hundred to guys. one hundred. one hundred to. Sa Cubao. Tapos, bumili din kami ng lansones. one hundred. one hundred yung balot pero isang kilo na daw to. Dati two hundred. Saka ito. Saka bumili kami ng mangga. Ano? sixty yan, sixty. Kumain na ako niyan. Bahala na akong mangyari. Sa tiyan ko. Masarap eh. Basta kakain lang ako. Diba? Mukbang ng mangosteen. Sarap oh. Parang ano siya, kalamansi. Tsaka lansones yung ano niya. Sarap. Mm. Wala siyang buto. Ito meron na. Ito malaki. Mm. Mm.
Ang galo. Ano? Mm. Ang sarap. So, kailangan ko rin magtira kasi baka kumakain ng jowa ko nito eh. Yung asawa ko. <laughs> Inubos ko na. Tanong-tanong pa sa akin kung seryoso. Kung seryoso na kung kakain ako. Natural. <laughs> Kakain ako kasi kung hindi ko rin, hindi ko to, ang tigas. Kung hindi ko to nasubukan, talaga akong tumigil. Ngayon nga lang ako nagpapak ng ganito eh. Dapat dinalawa ko na. Hmm? Hmm. Sayang. Sayang yun. Hindi ko nakakainin. Nahulog dito sa ano eh. Sa upuan eh. Ano? Hmm. Maasim yun. Hindi sila magkapatid. Yung kinain ko ngayon, maasim. Hindi siguro ano. Hindi sila, hindi sila ano, isang bunga. Hindi sila isang bunga. Kasi maasim. Naging paborito ko na ito. Anong benefits nito? Kumakain ng mangosteen. Anong gamot? Gamot to, di ba? Nakikita ko ito, pinapakuluan nila eh. Nahugasan. Mas pinapakuluan. Hmm? Ayaw ko na guys. Hindi marami nang makain ko. Hmm. Bye bye. Ingat po kayo. Saan man kayong lugar kasi ano, sa mga panahon ngayon, may bagyo. Kami kahit may bagyo, may pasok. Mas dose. Kaya, pahinga. Sarap niya guys. Maya na to.